Hello.
Binabantayan namin, kinakausap na kinausap. Baka mawala na siya sa sarili niya. Pero mabait pa.
Pabiling pintura. Yung kulay itim. Black.
Na, pintura.
Flat black. Meron ka?
Flat, flat.
Ah, dalawa.
Flat lang. Kala ko kung sino gwapo eh.
<laughs> Ngayon mo lang ba nakita yung motor? Dinala ko na yan dati rito eh. Magkano to? 110 pa rin?
120 yan.
120 na? Sige, dalawa. Tsaka isang pula, tsaka isang, ano yung silver ba yan? Yung silver. Ay, isang orange pala, tsaka isang silver. Wala nang orange? Ayan oh. Hindi, ano. Yung orange.
Wala na. Ay, ito, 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 ito. Tapos ano pa?
Orange. Ano to isa, silver? Silver.
Primer dito eh.
Ha?
Silver.
Primer?
Eh, ano ba na?
Kano? Ay Ah.
Ito, tapos silver. Dami naman.
Oh, may ginagawa ko isang motor eh, bago.
Wala ka pasok?
Meron, ganda, gagaling ko lang doon.
Pauwi pa lang.
Oo, panggabi ko eh, di ba, ano, alas 2 hanggang alas 11.
480.
Ha? Ha? Ah! Meron ka ba metro ng tubig?
Oh, wala.
May isa akong video kasi. Nagkabit ako ng metro ng tubig. Daming nanonood eh. Kailangan ko ipaliwanag uli eh. Kaso wala na yung metro ng tubig eh. Bulok na eh.
480. 1, 2, 3, 4, 5. 580.
Yes! Yahoo!
Ayan yung sinasabi ko sa'yo, yung motor na napakabigat. Yan, nagpapasakit ng ano ko.
Nanibago ako sa motor mo eh. Nakita ko na yan, pero parang nanibago ako sa tsura.
Sa dami kasi, no? Parang kala mo, maliit, may ano. Okay, thank you.
Oh, thank you.
Yan nagpapasakit sa akin, dahil ang bigat nito. Ang ano nito, ang walang langis, walang gas. 150 na eh, kilogram. Pag nilagyan mo pa ng gasolina, di mas mabigat. Tsaka yung may, maabot ng 200 pag may kasama yung box ko na puro tool.